Nakakatuwa, bankrupt kasi Iglesia ni Manalo. Walang itatagal sa aral pag ang pag-uusap aral. Kaya ang pinuntahan, personal. Ha? Ginagalit yung mga Muslim. Puntahan nyo ika si Soriano. Nandun ika sa ganon. Nandun sa
Mga kababayan po nating Muslim. Nanonood po kayo, mga kababayan naming Muslim. Mga kababayan po naming Muslim, ang address po ng puno, <laughs> saan kapatid na Ramil?
Diyan sa Apalit, San Vicente, Apalit, Pampanga.
Opo. ADD Convention Center, San Vicente, Apalit, Pampanga.
Karami ng mga Muslim, bilyon na ho yan eh.
Opo. Naniniwala kapatid na Ramil ngayon, marami ng kababayan tayong Muslim tumatawag doon sa Apalit.
Oh. Eh, kung ako po Muslim, hindi ako papayag na ganyan-ganyan lang yan. Oh, oh.
Oo, lalo yung mga kababayan nating Muslim, matatapang yan.
Oo. Oh. <laughs> Pero balita ko, itong punong nagpapakilala Diyos, pumupunta rin sa Mindanao.
Ay, oh. Nako, mga kababayan namin Muslim dyan sa Mindanao, abangan nyo na at nagpupunta ho yan sa Mindanao.
Oh. Teka, aeroplano?
Pero, <laughs> hindi aeroplano eh, barko.
Aeroplano ba? Aeroplano?
Alam nyo na kung saan yan, barko yan, abangan nyo sa pier.
<laughs> Opo. Ako papayag yan. Ako ang miyembro ngayon ng Abu Sayyaf.
Opo.
Halimbawa, miyembro ako ng MILF. Lalo na ako, halimbawa, miyembro ako ng Suicide Bomber.
Opo. Nako.
Ba, hindi ako papayag basta ganun lang yan, mga kapatid.
<laughs> Oo, ay, hindi ka, ay lulusob ako sa Apalit.
Ha?
Biro mo, pati sketch ng tinitirang ko, tinuturo sa Muslim at saka sa Abu Sayyaf. Kaya, para matapos na to, sinasabi ko ngayon dito sa Araneta Coliseum, Manalo, lumabas ka na! Patunayan mo relihiyon mo! Lumabas ka! Yan ang dapat. Kahit sa plaza, kahit sa Luneta, kahit sa plaza, basta Manalo ang kausap, haharapin kita. Haharapin kita. Hindi niyo ako kayang takutin. Sige, Manalo, lumabas ka. Patunayan mong sugo ang tatay mo, tutol ako. Hindi sugo ng Diyos si Felix Manalo, sugo ng demonyo si Felix Manalo.